May bago na naman nagte-trending dito sa Binondo. Ito yung Scallion Pancake. Sobrang laki nito at nakakaaliw panoorin kung paano lutuin. Maliit na dough lang to. Tapos pinapalapad nila hanggang sa dulo ng table. Tapos niluto nila sa bilog na lutuan at nilagyan ng Beijing sauce, sesame seeds at scallion. Sa isang bilog, makakagawa ka ng 4 orders at ang isang order ay 100 pesos lang. Masarap to kapag bagong luto. Tapos sabayan mo pa ng kanilang fresh orange juice na walang halong sugar. 120 pesos ang isang order. Tara, kumain na tayo.
Ganun po talaga, sir. Para po umabot siya ng 4 cups.
Ng ano, ng?
4 cups po.
4 cups.
Apat na order.
Apat na order.
Apat na order yun. Yung isang ganyan kalapad, apat na order yan.
Opo. Para po siya isa lang nasa ating tubig.
Galing, ah.
Kaya. Tapos,
Tapos ilalagay na dyan.
Galing.
Galing, ah. Ah, ganyan lang yan.
Parang kumot, ano?
Yun pala yun.
Okay na po.
Wow.
Halo-halo po kasi.
Magkano po isang order?
100.
100 lang.
Parang pizza, ah. Order kami na isa.
Guys, tikman natin tong scallion pancake dito sa Binondo. 100 pesos lang ang isang order. Grabe yung napakarami niya. First time ko makakatikim nito, so tikman na natin.
Is may Cassandra lang din.
Laki. Medyo may pagkaanghang siya. Tapos may sesame seeds.
Masarap na, ma'am. Tapos sobrang dami, oh. Good for sharing na siya. Mabubusog ka talaga dito. So, ang galing kasi meron din sila ditong fresh orange juice na perfect na partner dito sa scallion pancake. Wow. Ang sarap talaga kapag fresh orange juice. Very refreshing. So, ano pa inaantay nyo? Try nyo na.